Ayun na guys, nandito tayo ngayon sa Biazon. Kanina sa ano tayo? Sa Biwok. Ngayon, napunta po ako dito, napasugod. Dahil nakita ko doon sa Biwok, tanaw-tanaw dito na maraming namimingwit. So ngayon guys, update ko kayo dito sa Biazon. Ayan, bilog ng mukha ko. Oh. Alright. Ayan si Master. Oh. Sit up niya, kaladkad. May dawi na, wala pa? Ah, karating lang niya. Ayan, si Anthony. Lalakad si Anthony, mukhang pauwi na. Ayan, sa dulo si Anthony. Yun oh. Ngiting tagumpay ah. Putay na. Ay, isa lang?
Oo, ang dami namin ano. Dadalawa akong huli. Dalawa eh.
Ha?
Kung kahapon ka pumunta, walong kilo.
O, ganun.
Oo.
Wala pa, pagawa pa ako. Marami pa namingwit doon, wala na. Ah.
Marami pa, marami pa namin dito.
Ayun guys, nakikita nyo mga bangka na yan. Mayroon din sasakyan dito ng Coast Guard. May kubo. Pag may bagyo kasi, pag may tuwing may bagyo, dito nila nilalagay yung mga bangka. Mga uh, bangka ng Coast Guard na to, ayan oh. Yung mga ano, yung pantay lawa. Dito nila nilalagay kasi dito mga safety, safety na yung mga bangka nila. Ayan, pag may tuwing bagyo. Yung nasa harap na yan, yung mga mga, ano, ang mga water lily. Dati yung wala yan, dito halos napupuno yan yung ano dyan, mga bangka. Safety na safety kasi ang mga bangka nila dito, kaya dito nilalagay. Dito tayo, marami pa rin namimingwit. May nagtitinda. Ayan. Shout out pala kay John Angie Vlog. Wala, hindi napakita si John Angie Vlog dito. Banda ron sa dulo, dami namimingwit oh. Ayun, nakita ko sa Tisda pala yun. Dami namimingwit pa sa Tisda pala. Baka nasa Tisda sa sila. Sa Tisda nga yun, yung may tambakan. Daming tao. Huli na. Ah, maliliit.